nagkanlong sa Senado. Kinabibilangan ito ni na dating Senate President Juan Ponce Enrile, Senators Bong Revilla, Jinggoy Estrada at dating Senators Ping Lacson, Leila de Lima at Antonio Trillanes. Sa kasaysayan, wala pang naaresto sa loob ng Senado. Pero kahit magkanlong sa Senado, paglilinaw ni Escudero, walang aasahang tulong legal si De La Rosa mula sa Senado.
Dalawang bagay ang nangyayari. I-exhaust yung legal remedy o kusang lumalabas yung senador sa Senado. Ang pinakamaliwanag na ehemplo ay sa kaso ni Senator Leila de Lima. Isang araw lamang siya natulog dito at kinabukasan, sinuko niya yung kanyang sarili sa mga otoridad. Sa kaso nila Senator Estrada at Revilla, sinuko din nila yung kanilang sarili sa otoridad makalipas ang isang araw. Si Senator Enrile makalipas ang isang taon. Si Senator Lacson ilang buwan hanggang hindi lumabas yung desisyon ng Korte Suprema.